Oh, namatay ako. So guys, so nagbabalik na naman tayo sa panibago nating video. So, ito nga itong video na to gabi. So, nag-record ako ng gabi, tapos babalik ako ngayong bahay ko. Naligaw ako eh. So guys, so malapit na yata mag, ano, something. Malapit na yata mag, ano, nang mag, ano. So, dyan, may mga ano dyan, malapit na. So, oh. Yaw, nakita rin natin yung bahay ko. So, nakita ko yung bahay ko, guys. Nakita ko yung bahay ko. Tapos, ano, yan, guys. Nakita ko yung bahay ko. So, ito ko na yung mga gamit ko. Dahil gagamitin natin yan sa paggawa ng bahay. So, ewan ko kung kinulang tayo. Sana hindi tayo kulangin. So, sana hindi naman tayo kulangin. So, sobra pa yata yan, guys. Sobra. Sobra pa yata. Ah. So, sana naman hindi tayo kulangin. So, yan. Gagawin na natin tong ng kakwento-kwentong bahay na to. So, ano, kung nanonood kayo sa akin, i-subscribe nyo na para ganahan naman ako mag-build na mag-build. <laughs> Dahil sobrang hirap, may boses rin ako, guys.
Hindi ako makakatawag ng 1:30.
Hirap mag-record.
Tatawag ako mga 2 or 2:20.
Mahirap mag-record, guys.
Mga doon na ako kasi I don't know what time ako makadating doon.
Kaya subscribe nyo na yan. Pipindutin nyo lang yung ano.
Hindi ako makakatawag ng 1:30.
Tapos, ano, ang hirap-hirap gumawa ng intro.
Tatawag ako mga 2 or 2:20.
Tapos, gaganyan nyo yung ano ko.
Babalik ko muna ako kasi pupunta pa ako doon. I don't know what time ako makadating doon.
Subscribe nyo na yan para, ano nyo.
Basta depende talaga.
Para, ano, malay nyo, sumikat ako sa pag-subscribe nyo. Sub nyo. So, sana naman subscribe nyo ako eh, no? Para naman gumana ako. Yan, may nag-ano pa nga. So, yan. Tatakpan na natin. So, mamaya lalagyan natin yan ng pagguhit na ganun. Basta mamaya na lang gagawin ko. Mamaya na lang gagawin ko. So, kung nagustuhan niyo yung bahay ko, eh, mag-subscribe na kayo. Gagawa pa ako. Kinulang tayo, kinapos tayo. So, marami naman yata magagawa niyan. So, ano, bago, medyo bago ako sa Minecraft. Wala yung ginawa ko. Uy, nandito pala guys. Yan, gagawa pa tayo ng marami. I-press lang natin din ng i-press. Kung napapansin niyo, dumadami yung block natin. So, So, ano, ngayon guys, tatakpan na natin yung ginawa natin na butas. Yan guys. Yan. So, ano, gagawa muna ako ng hagdanan. So, papagandahin natin yung taas para naman hindi maaliwalas tignan. Sobrang pangit naman kung walang ganda. So, ingat, baka mahulog tayo guys. So, yan guys. Yan. So, ala, nahulog ka. Ba't gano'n, nahulog ako. So, mahabang-habang ano to guys. So, mahabang-habang video to. So, kaya ma-subscribe na kayo. So, ginagawa na natin yung bahay natin. Yan. So, kung maganda, mag-subscribe kayo guys. So, ganito rin gawin nyo kung ano. So, wala palang cherry blossoms dito kasi ano. Kasi ano, malayo ako sa cherry blossoms. So, dito na pala guys. Ala, mahulog yata ako, mahulog yata ako, mahulog yata ako. Sana naman hindi. Sana naman hindi, no. Patong, patong. So, ay, nahulog na naman. Mukhang mamamatay tayo. Season 2 pa lang. So, namatay pala tayo kanina, guys. Namatay pala tayo kanina. So, pasensya na. So, ano, o, papataasin mo muna natin yan, guys. Papataasin natin na papataasin. Aray, nako po. Mukhang ano tayo, so mahirap i-save to guys. Yan. Sana, dalian mo naman. Dalian mo naman. Mahirap i-save to. Yan guys. So, yan. Natapos na natin yung isang page. Yung isang page naman. So, tatanggalin natin yan para hindi tayo kulangin kapag. So, yan, guys. So, meron pa yatang something na ilalagay. So, ayan. Lagyan na lang natin yan para di tayo ano. Sana hindi sabugan ng creeper eh, no? Pag nasabugan ng creeper yan, iiyak talaga ako malala. Iiyak talaga ako malala, guys, pag nasabugan ng creeper. So, yun.
Lahat na yun, ano natin. Iyak talaga ako malala pag nasabugan niya ng creeper. Ewan ko, masasabugan ba yan ng creeper ah? Sana hindi na masabugan ng creeper. So, ang hirap. So, nagputol-putol lang ako ng marami na puno, kaya nagawa ko yan. <gasps> So, ano natin, so, patatanggalin na lang natin itong mga, ano natin, na gawa natin nakalat dito sa ano natin, para walang umakyat na ano, creeper. Baka kasi may umakyat na creeper. Wala akong mahulog ako dito. Ay, hindi. May scaffolding pala. So, hindi pa ako nahulog. Naglalag yata ako. Yan, guys. Ayan, no? So, yan yung ginagawa natin. So, mahirap i-save to. Matagal-tagal i-save. So, palitan na lang natin yung baba, guys. Medyo pangit naman yung tignan kung hindi natin papalitan ng ano. So, lahat naman yata eh, ano. So, palitan na lang natin yung baba para malinis tignan. Para naman hindi sobrang dumi. Yung sobrang dumi niyan eh. Sobrang dumi naman yata kung hindi natin papalitan. Dami naman yan. Nakakano na ako dito. Gara talaga. Ang haba ng video ko, nahihirapan ako magsalita, guys. Baka naman, pa-subscribe. Subscribe nyo na ako, please na. Subscribe naman dyan, guys. Yan na, papalitan na natin. Malapit na matapos yung video natin, guys. Malapit-lapit na matapos, guys. So guys, malapit na matapos yung video natin. So, bye guys! Peace out! Wait, wait pa tayo.